Jill, huwag mong hawakan ang kahit ano!
Tapos na ang drawing ko. Ipapakita ko sa iyo. Gusto ko ng milkshake.
Handa na? Yeehaw! Hmm. Madali lang yan para sa mga kababayan natin. Gagawin nila ang pinakamahusay na milkshake ng buhay mo.
Oh, talaga itong pinakamadaling gawin. Magsisimula ako sa Nutella. Mmm, ang sarap. Gusto ko pa ng higit, pero hindi pwede. Kailangan kong gumawa ng milkshake. Kaya, isang kutsara sa baso. Oh, hindi ko kaya. Oh, oo. Ang sarap nun.
Kailangan ko ng gatas para sa milkshake ko, syempre! Kaya, ibuhos natin ang ilan sa isang kaserola at magdagdag ng kaunting kakao! Oh, napasubsob ako. Pasensya na. Idagdag natin ang natitirang kakao sa gatas at haluin ang lahat. Kailangan nating maghintay para ito kumulo. At ang paborito kong tasa. Oh, ibinigay ito sa akin ng apo kong si Vicky. Ibuhos natin ito dyan at lagyan ng whipped cream. Tapos na! Para sa iyo ito, aking anghel.
Ah, uh, maipapakita ko ba sa'yo kung paano gumawa ng tunay na obra maestra? Magsimula na tayo. Kailangan ko ng isang bar ng tsokolate. Masterfully nating tatanggalin ang balot. Ilalagay natin lahat sa isang kaserola at tunawin ito. Magaling! Natunaw na ang tsokolate at maaari na natin itong ilagay sa hulmahan na teddy bear. Kailangan nating palamigin ng kaunti ang hulmahan at hintayin ang tumigas ang tsokolate.
Nako!
Lola, ano?
Ah! Oh, Jill! Ano ang ginawa mo? Kinain mo ba ang lahat ng Nutella?
Oh, Lola, huwag mag-alala. Meron akong mahusay na ideya. Sige, kontrolado ko lahat. Kunting gatas sa bote at haluin natin. Voila! Mayroon na tayong chocolate milkshake at kaunting whipped cream. Oh, oo! Sa palagay ko, kaunting tsokolate sa ibabaw ay hindi naman kalabisan. Isang straw at handa na akong maghain.
Oh, ang galing! Chef?
Sandali lang. Mabilis na ito. Kailangan kong pagdikitin ang dalawang hulmahan. At ngayon, ilalagay na natin ang milkshake sa loob. Ilagay ang straw. Ilang chocolate dragées bilang merienda. Siguradong magugustuhan ito ni Vicky. Wow! Ang ganda ng itsura ng lahat. Gusto kong magsimula dito. Sana masarap talaga. Hmm, tingnan natin. Masarap. Sis, ang galing mo. Mmm, kahanga-hanga.
Ito ay tiyak na para sa aking lola. Mahal kita. Narito ang isang halik para sa iyo. Subukan natin ang iyong shake. Hmm, hindi masama. At ano ang nandito? Isang tsokolating oso. Astig! Subukan natin ito. Oh, ang sarap! Ano ang lasa ng oso? Oh, pure chocolate ito! Ang astig! Oh, at ang paborito ko, M and M's. Masarap! Chef, panalo ka! Oh, oo. Alam ko yun. Nakikita ko na hindi siya makapaghintay na magsimula sa pagluluto. Alamin natin kung ano ang gusto ni Vicky. Gusto ko ng pasta. Magandang pagpipilian yan. Handa na ang lahat, kaya simulan na natin ang pagluluto. Ah, saan tayo magsisimula? Tama. Kailangan natin magpakulo ng pasta. Ilagay natin ito sa kaldero at pakuluin. Oh, ang hahaba nila! Oh, paano ko ba ito isasalpak? Arr, hindi ko kaya ito!
Ha! Tingnan mo! Oh, Jill! Mali yan! Hayaan mong ituro ni Lola kung paano gumawa ng spaghetti. Buksan natin ang kalan at hintayin ang tubig na kumulo. Pagkatapos, ilagay ang spaghetti at huwag gawin ang kahit ano.
Ano ang itinuturo mo sa mga kabataan dito? Mhm. No. Oh. Baby, ipapakita ko sa'yo kung paano gumawa ng tunay na pasta. Tingnan mong mabuti. Ilagay ang spaghetti sa pakuluan. Samantala, kumuha tayo ng lata ng itim na tinta at ibuhos ito sa tubig. Ngayon, meron tayong itim na pasta.
Oh! Kailangan subukan ito. Oops! Medyo overcooked, pero mas mabuti kaysa hilaw na hilaw. Ilagay sa plato! At pampalasa, pero ano? Oh, ano ito? Ketchup? Oh, mga chemical ito. Kailangan natin ng mas natural. Gagawa ko ng sarili kong ketchup. Dinudurog ang ilang, oh! Kamatis! Mag-ingat! Tapos na! At ibuhos natin ito sa spaghetti ko. Okay, chef. Ano sa tingin mo?
Sinusubukan mo bang lasunin ang bata? Ipapakita ko sa iyo ang magandang recipe.
Uh, handa ka na ba?
Kailangan natin ng keso. Sige, hinihiwa ko na. Ngayon, ilalagay natin ang masarap na itim na pasta sa loob ng keso.
Oh.
At konting apoy. Tinutunaw namin ang keso hanggang maging mabigat na tunaw ito. Magaling! Ilagay ang pasta at haluin ng mabuti.
Yum, yum, yum!
Ilagay ito sa isang plato at ilang tuyong kabute.
Hmm. Sige.
Tapos na. Oh, salamat, salamat!
Oh, wow!
Alam kong nakagawa ako ng obra maestra.
Naku.
Oh! Iyan, iyan ay apoy! Bilisan mo!
Oh, tao. Sunog ang spaghetti ko. Hindi ko maihahain yan kay Vicky. May astig akong ideya.
Hindi! Hindi!
Maglagay tayo ng gatas sa kakao.
Oh, susubukan kong gawin ang parehong bagay. Sige, ihalo natin ang lahat. Susunod, kakailanganin ko ng hiringgilya. Pero huwag mag-alala, hindi ko sasaktan ng sinuman. Kailangan ko lang makuha ang likidong tsokolate sa loob at kailangan ko itong i-freeze. Ayun! Tama lang sa plato. Kaunting whipped cream at tapos na. Wow! Ang bilis naman! Ano yan? Kabute? Oh, hindi ko kakainin yan. Subukan natin ang pasta. Oh, frozen ito! Hindi!
Sige. Wow.
Wow! Ketchup ba yan? Tingnan nga natin.
Wow.
Tama sa tinidor at sa aking bibig. Mmm, ang sarap. Lola, mahusay na trabaho. Ano ang ginawa ni ate para sa akin? Wow! Chocolate pasta? Hindi ko pa ito natikman noon. Ang galing, panalo si Jill. Oh, sa wakas, nanalo na ako.
Nakikita kong handa na lahat magluto. Alamin natin kung ano ang gusto ni Vicky. O, nagets, ang galing niyan.
Oo, oh, Yeehaw!
Gawin na natin ito.
Tara na! Una, basagin natin ang ilang itlog sa mangkok. Pagkatapos niyan, kailangan natin ng manok. Kailangang hiwain ito sa maliliit na piraso katulad niyan.
Wow.
Gawin natin ito! Ipapakita ko sa iyo ang lahat. Ayos, maliit na yun! Haluin natin lahat! At, oh, chef! Anong ginagawa mo? Oh, tama! Salamat! Nakalimutan ko yan! Ngayon may mga nakakatawang hulmahan. Tingnan mo yan! Sige, ilalagay ang halo sa mga hulmahan.
Wow.
At hayaang magyelo!
Ipapakita ko sa iyo ang mas magandang recipe. Magkakaroon ako ng kamanghamanghang fish nuggets. Ang isda ay kamangha-mangha. Hiwain gamit ang kutsilyo. Sige, kunin ang filet, alisin ang balat, at hiwain ito sa maliliit na piraso. Lagyan ng harina sa ibabaw at i-breaded. Ngayon, maganda na yan. Iprito natin ito sa mantika.
Handa ka na ba?
Ang aking mga nuggets ay talagang frozen. Kailangan ko silang tingnan. Tignan natin. Oh, ang aking mga dinosaur. Oh, nasaan ang iba? Oh, Jill baby, ibalik mo ang aking mga nuggets. Kailangan ko silang lutuin. Budburan ng breadcrumbs at pwede na nating ilagay sa oven para i-bake. Tumatakbo na ako! Sige, panahon na para sa akin na... Well, matulog na talaga.
Handa ka na ba?
Hmm. Sa tingin ko, ang chicken nuggets ay medyo hindi ko kayang gawin. Kailangan kong mag-isip ng iba. Siguradong kaya kong gumawa ng cookie nuggets. Maganda. Gagamitin natin ang cookies. Kita mo? May mga mumu na tayo. At magdagdag ng maraming peanut butter paste. Oh, ang sarap niyan. Ang natitira na lang ay ihalo ang lahat. At tingnan mo, parang plasticine. Sige, gawin natin ito sa paborito nating mga hulmahan. Chef, ano sa tingin mo sa ideya ko?
Ah, uh, medyo hindi man lang ikumpara sa akin.
Handa na ang fish nuggets. Magdagdag tayo ng ginto. Ano sa tingin mo? Ah, basta. I-grate natin ito sa mga nuggets.
Hmm.
Sige. Ngayon para sa masarap na sarsa, kailangan ko ng granada. Oh, bagay ito sa isda. Nako.
Oh, oh, gising na ako! Gising na ako! Okay, oras na para kunin ang aking nuggets. Oh, nasa na sila? Oh, eto na. Ilagay natin sa plato at lagyan ng ketchup. Tapos, oh, Jill, nasa ang sauce?
Pwede ko ring idagdag ang syrup na tsokolate. Bagay ito sa aking nuggets. Tapos na, yay!
Astig.
Handa na ang nuggets ko. Gusto kong magsimula sa cute na baby dinosaur na ito. Napaka-cute nila, kaya lumilipad na ang tinidor ko doon.
Ang galing!
Ang galing! Oh, oo. Gustong-gusto ko ito.
Oh, wow!
Ano iyon?
Ako!
Hmm. Tingnan natin. Iyan ba ay tsokolate? Ayos yon. Galing ito sa kapatid ko. Mahal kita. Wow! Ang sarap talaga.
Astig.
Hmm. Anong nasa loob nito? Mula saan gawa ang mga nuggets na ito? Parang alikabok at isda, kadiri. Kaya, sino ang nanalo? Um, hmm, si Lola ang panalo.
Alam ko na ako ang pinakamahusay.
Handa ka ba? Handa ka na ba? Isa, dalawa, tatlo?
Wow, ito ang paborito kong Cheetos. Kabuti sa stick? Oh, gustong-gusto ko ang Cheetos. Ang sarap nila. Wow, hindi na makapaghintay na subukan ito sa lalong madaling panahon.
Sarap! Mm, ang sarap nito. Ngayon, oras na para mag-eksperimento. Kumuha tayo ng isang chichirya at ilubog ito sa chocolate fountain.
Yan na. Wow, lalo pang gumanda.
Habang nag-e-enjoy si Nancy sa kanyang Cheetos, hindi pa rin makapag-isip si Ann. Sige na, Ann, kaya mo yan. Sa sobrang sarap ng chocolate fountain, pwede mong kainin ang lahat. Siguro.
Oo, mas mabuting kainin ito ng mabilis. Ugh, hindi, nararamdaman ko pa rin. Nakakadire. Ugh, hindi ko akalain na ang pagkain na may tsokolate ay magiging ganito kadire. Mukhang hindi ko na kayang kumain ng kabuti ulit. Ugh.
Mga babae, handa na ba kayo para sa susunod na round? Isa, dalawa, mukhang nagsisimula na si Nancy. Masarap na mga roll. Swerte na naman si Nancy. Paano naman si Ann? Ano? Mga buhay na ipis ito? Kawawa naman si Ann. Paano niya ito kakainin?
Oh, nakakatakot tingnan yon.
Buti na lang, hindi ko kailangang kainin ang mga nakakadiring ipis na yon. Isang buong plato ng masarap na mga rolyo ang naghihintay sa akin. Pero alam ko kung paano ito gawing mas masarap. Isang tsokolating shower. Oo, oo, subukan natin itong masarap na bagay. Ah, uh, um, siguro pwede na. Oo, mas mabuti ito kaysa sa mga ipis. Sigurado yan. Tapos na ako. Ikaw naman, kaibigan. Hindi, hindi, hindi. Pakiusap.
Hindi ako makapaniwala. Kailangan ko ba talagang kainin ito? Pasensya na, mga ipis. Kailangan ninyong lumangoy sa chocolate fountain.
Hindi ako makapaniwala na gagawin ko iyon. Bakit?
Kawawa, kawawang Ann. Paano niya makakain ng napakaraming ipis? Nakakadiri talaga. Pero wala siyang ibang pagpipilian. Sige na, Ann. Isipin mo ang tsokolate at huwag mong isipin ang mga ipis. Ganon. Wow! Kinain ni Ann ang lahat ng sabay-sabay ng mabilis at madali. Ano ang naghihintay sa mga babae sa bagong hamon? Ano? Isang piraso ng hilaw na karne? Wow! Masarap na mga pancake. Mukhang maganda ang araw ni Nancy ngayon.
Sige.
Dahil paulit-ulit, nakakakuha siya ng masasarap na putahe. Aba, ang pancake ay talagang ginawa para sa chocolate fountain.
Talagang hindi ka panipaniwalang masarap.
Oh, sa bilis na ito, wala nang matitira sa tambak ng mga pancake. Ann, gusto mo bang mapunta sa kalagayan ni Nancy? Hindi ba?
Hmm, ang sarap. Oh, natatakam ako. Nancy, pwede mo bang ibahagi, please? Please? Kaibigan? Hindi.
Oo, Ann. Kailangan mong kainin ang karne mo. Bakit ako? Sa tuwing ako ang nakakatanggap ng pinakamasamang bagay, hindi ko iniisip na mas sumasarap ang karne dahil sa tsokolate. Ugh, kabaligtaran pa nga. Sana sabihin mo sa akin na hindi ito walang lasa. Kailangan mong gawin. Sige, tapusin na natin ito. Ugh, sa tingin ko oras na para maging vegetarian.
Mukhang umaasa si Anna sa pagkakataong ito. Siya ay suswertihin at totoo nga, mga donut ito. Tingnan mo lang ang ganda nito. Paano naman ikaw, Nancy? Oh, mga pugita ito.
Nakakadiri. Oo, hindi ka pinalad.
Mabuti na lang at naghihintay sa akin ang masarap kong mga donut. Alin ang uunahin ko? Pink o blue? Hangal na tanong. Siyempre pareho. Maagang ilubog sa tsokolate. Anong gandang kombinasyon? Sobrang sarap na parang hindi totoo. Nancy, hindi mo dapat tinitingnan ang mga donut ni Ann. Naghihintay na sa'yo ang mga pugita mo sa isang stick. Samantala, si Ann ay nagbubuhos ng tsokolate sa isa pang donut. Wow, ito ay isang matamis na budbod. Siyempre, sa ganitong paraan, mas gaganda pa ang donut.
Bakit si Ann may masarap na donuts? At ako, ito lang ang nakuha ko sa stick. Sana hindi ito buhay. Hindi ako sigurado kung talagang mapapabuti ng tsokolate ang lasa, pero sulit subukan. Um, saan ako magsisimula? Subukan natin ito ng ganito. Eh, hindi bagay ang mga pugita sa tsokolate.
Oh, Nancy, nakakatakot ito pero isang ideya. Ang matamis na sprinkle ay tiyak na magpapabuti sa lasa ng, um, pagkain ito. Subukan mo. Kailangan mong aminin na gumanda ito dahil gumanda, di ba?
At handa na ang ating mga bayani para sa bagong hamon.
Anong gandang ice cream cone at kinsay? Oo, pero ang kinsay at tsokolate ay talagang hindi magkatugma. Pero ang ice cream at tsokolate ay ibang usapan. Oo, mukhang nasa panig ni Ann ang swerte ngayon. Tingnan mo lang ang tsokolate na ito. Sarang isis kamay duay na siyang doble ang sarap. Magaling! Ngayon, ikaw naman, Nancy. Sa pamamagitan ng paraan, ang mga gulay ay napaka-healthy. At sa tsokolate, baka masarap pa nga. Subukan natin ito. Ang unang piraso. Ano sa tingin mo, Nancy? Ah, mukhang hindi. Um, maganda. Sa tingin ko kung magdadagdag ka ng mas maraming tsokolate, magiging mas masarap ito. Isang dagat ng tsokolate at isang dagat ng bitamina. Magaling, Nancy. Sana maging masuwerte ang ibang mga babae sa pagkakataong ito. Ang sarap ng croissant. At uh, Alex, seryoso, si Nancy ay tuluyang nawalan ng swerte, pero si Ann ay maayos lang. Ang chic na croissant ay lumalangoy sa chocolate fountain. Oh, kay ganda nito, ang chocolate glaze ay tumutulo ng napaka-appetizing mula sa croissant. Ito ang pinakamahusay na putahe kailanman.
Mm, masarap.
Ang croissant ay talagang mahusay. Mas tiyak, ito ay mahusay. Kinain ito ni Ann ng napakabilis. Ngayon ay ikaw naman, Nancy. Ang itlog na may tsokolate ay tiyak na hindi isang croissant na may tsokolate. Pero ito ay napaka-nutritious at medyo kapaki-pakinabang. Pero mukhang hindi ito masarap. Oo, hindi ito ang klase ng chocolate egg na pinangarap ni Nancy. Pero pagkatapos ng ganitong pagkain, pwede mong basahin ang lalamunan mo ng tsokolate diretso mula sa fountain na ganito.
Sandali! Kaya mo bang gawin iyon?
Hindi ka na ba? At isang bagong hamon? Wow, ang daming matatamis at maraming broccoli. Gusto mo ba ng broccoli? Isulat ang iyong mga sagot sa mga komento. Mukhang sinuwerte na naman ako. Hmm, ang mga mata ng marmalade na yon ay talagang super. Pero alam mo ba kung ano ang mas masarap kaysa sa marmalade at marshmallows? Tama, marmalade at marshmallows na may chocolate. Oo, handa akong kumain ng ganitong barbecue araw-araw. Pasensya na, Nancy, pero hindi ko ito maibabahagi sa'yo.
Nam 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 nam.
Pero may broccoli ka, di ba?
Tara na! Broccoli! Sino ang nag-iwan nito? Well, susubukan kong kumain ng maliit na piraso at tsokolate. Sige, subukan natin. Puh, uh, ang broccoli na may tsokolate ay mas masahol pa kaysa sa simpleng broccoli. Nakakadiri, pero mukhang hindi ako titigilan ni Ann hanggat hindi ko natatapos. Hmm, mukhang kailangan ko itong kainin. Wow! Ang dami dito at ang hirap! Bleh!
Kumain si Nancy ng maraming gulay ngayon. Magpapasalamat ang iyong kalusugan at kami rin. Magaling na trabaho. Nagustuhan